Kumusta mga kasaliksik? Maraming misteryo sa ilalim ng yelo ng Antarctica na hindi pa lubos na nauunawaan ng tao. Kaya mula sa natuklasang higanteng pyramid hanggang sa napakailalim na South Sandwich Trench, pag-usapan natin ang sampung kamangha-manghang tuklas sa frozen na kontinente. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Giant Pyramid. Ang natuklasan na higanteng pyramid sa ilalim ng yelo sa Antarctica ay nagdulot ng matinding pag-aalangan at misteryo sa mga siyentipiko at mananampalataya ng mga teorya ng konspirasyon. Ang istrukturang ito, na tila nasa anyo ng isang pyramid, ay natuklasan sa pamamagitan ng satellite imagery noong two thousand nine. Sa unang tingin, kahawig nito ang mga tanyag na pyramid sa Ehipto. Ngunit ang kinaroroonan nito ay nasa gitna ng yelong kontinente ng Antarctica, isang lugar na itinuturing na hindi angkop para sa anumang uri ng sinaunang construction. May apat na malinaw na triangular na gilid ang pyramid na ito, na nagpapahiwatig ng kahangahangang simetriya at disenyo. Pinapaniwalaan ng ilan na ang hugis at proporsyon ng pyramid ay hindi maaaring likha lamang ng kalikasan. Dahil dito, umusbong ang iba't ibang teorya. Ang ilan ay naniniwalang ito ay gawa ng isang advanced na sinaunang sibilisasyon, habang ang iba ay nagmumungkahi ng extraterrestrial origins. Mayroon ding mga nagsasabing ang nakitang pyramid ay maaaring optikal na ilusyon lamang na sanhi ng anggulo ng liwanag at anino sa satellite images. Bagaman maraming mga haka-haka, nananatiling malaking palaisipan ang higanteng pyramid sa Antarctica. Ang posibleng koneksyon nito sa mga sinaunang panahon ay nagbibigay ng mga bagong tanong tungkol sa kasaysayan ng rehiyon at kung paano maaaring magbago ang pananaw natin sa mga posibleng sibilisasyon sa yelo. Sa kabila ng kawalan ng tiyak na sagot, patuloy itong nagbibigay inspirasyon sa mga mananaliksik at gumigising sa imahinasyon ng mga tao sa buong mundo. Number nine. Bleeding Glacier. Ang tinaguriang Bleeding Glacier ng Antarctica ay isang kamangha-manghang tanawin ng kulay pulang daloy ng likido na tila dumadaloy mula sa yelo. Kilala rin bilang Blood Falls, natuklasan ito noong one thousand nine hundred eleven.
Ni Australian geologist Griffith Taylor. Sa kabila ng kakaibang anyo nito, hindi ito tunay na dugo. Sa halip, ang pulang kulay ay nagmumula sa mataas na konsentrasyon ng bakal sa tubig na nagiging kalawang kapag nakalantad sa hangin. Ang proseso ng oksidasyon na ito ang nagbibigay ng natatanging kulay sa daloy ng tubig na gumagawa ng isang dramatikong tanawin laban sa puting yelo. Ang tubig na bumubuo sa Blood Falls ay nagmumula sa isang subglacial na lawa na nakahiwalay sa labas ng mundo sa loob ng milyon-milyong taon. Ang lawa ay napakaalat na may napakataas na konsentrasyon ng asin at bakal. Sa kabila ng napakalamig na temperatura, ang tubig ay hindi nagayeyelo at dumadaan ito sa mga maliliit na butas sa yelo hanggang sa lumabas ito bilang Blood Falls. Sa kabila ng tagal na nakahiwalay, natuklasan ng mga siyentipiko na may mga mikrobyo sa loob ng tubig na nagawa pang mabuhay sa mga matinding kondisyon. Dahil sa kakaibang kombinasyon ng chemistry, biology at geology na matatagpuan sa Blood Falls, ito ay naging isang mahalagang pag-aaral, pag-aaral para sa mga siyentipiko. Ang mga mikrobyo dito ay nagpapakita ng kakayahan ng buhay na magpatuloy sa mga matitinding kapaligiran, na nagbibigay ng inspirasyon sa mga mananaliksik na tuklasin ang posibleng buhay sa mga katulad na matitinding kalagayan sa ibang planeta. Ang Blood Falls ay hindi lamang isang pambihirang tanawin, kundi isa ring makapangyarihang paalala kung paano patuloy na nagbabago ang Antarctica at kung gaano kahalaga ang pag-unawa sa mga proseso na nangyayari sa yelo nito. Number eight. Doomsday Glacier. Ang Thwaites Glacier, na kilala rin bilang Doomsday Glacier, ay isa sa pinakamalaking yelo ng Antarctica na may potensyal na magdulot ng malawakang pagtaas ng sea level. Ang glacier na ito, na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng kontinente, ay umani ng pandaigdigang atensyon dahil sa mabilis nitong pagkatunaw. Ang mga siyentipiko ay nagbabala na kung ang glacier na ito ay tuluyang bumigay, maaaring magsimula ng domino effect kung saan ang mga kalapit na glacier ay magdadagdag sa tubig dagat na maaaring magdulot ng makabuluhang epekto sa mga baybayin sa buong mundo. Ang Thwaites Glacier ay tinatayang seventy-five miles ang lapad at ang bilis ng pagkatunaw nito ay pinapalala ng mainit na tubig dagat na umaabot sa ilalim nito. Ang patuloy na pag-urong ng grounding line, ang puntong nakakatagpo ng yelo at karagatan, ay isang mahalagang senyales ng lumalalang kalagayan ng glacier.
Habang hindi pa tiyak ang eksaktong timeline ng pagbagsak nito, ang Doomsday Glacier ay nagsisilbing babala kung gaano kasensitibo ang mga ice sheet sa pagbabago ng klima at kung gaano kalaki ang epekto nito sa buong planeta. Sa kabila ng mga pagsubok na maunawaan ang komplikadong galaw ng Thwaites Glacier, ang mga pananaliksik ay nagpapakita ng kahalagahan ng patuloy na pag-aaral at pagmonitor sa lugar. Ang katotohanan na ang isang glacier lamang ay maaaring magdulot ng napakalaking pagbabago ay isang malakas na paalala kung gaano kahalaga ang konserbasyon ng klima. Ang Doomsday Glacier ay hindi lamang isang simbolo ng nagbabagong kalikasan, kundi isang hamon para sa lahat na patuloy na kumilos upang mapanatili ang balanse ng ating kapaligiran. Number seven. Ring of Fire. Ang natuklasan sa West Antarctica ay nagbunyag ng halos isang daang nakatagong bulkan na natatabunan ng yelo, isang hanay na mas malawak pa kaysa sa mga bulubundukin ng East Africa. Ang mga bundok ng bulkan na ito, na ilan ay umaabot ng halos four thousand meters ang taas, ay nanatiling natutulog sa loob ng libu-libong taon. Bagamat hindi pa ito aktibo, ang kanilang presensya ay nagpapakita ng posibleng panganib sa rehiyon. Kung maganap ang isang pagsabog, maaaring maging sanhi ito ng mabilis na pagkatunaw ng yelo, na maaaring magdala ng karagdagang yelo sa karagatan at magdulot ng mas mabilis na pagtaas ng sea level. Ang pagkakatuklas ng mga bulkan ay nagsimula sa pananaliksik ng mga estudyante at mga siyentipiko mula sa Edinburgh University. Gamit ang mga ice-penetrating radar, natukoy nila ang mga basalt na tuktok sa ilalim ng makapal na yelo, nakahawig ng mga nakitang ice-free na bulkan ng mga explorer sa nakaraang siglo. Ang mga bagong natagpuang bulkan na may taas mula one hundred hanggang three thousand eight hundred meters ay nagpapalawak sa alam nating dami ng mga bulkan sa West Antarctic Rift System. Dahil sa mga natuklasang ito, nagkaroon ng bagong pananaw ang mga siyentipiko tungkol sa posibleng epekto ng pag-init ng mundo sa mga bulkan sa rehiyon. Ang pagbaba ng yelo ay maaaring magdulot ng presyon na magpaaktibo muli sa mga natutulog na bulkan. Kung sakali mang maganap ito, maaaring magdulot ito ng mas mabilis na pagtunaw ng yelo at mas mataas na sea level na magdudulot ng mga pandaigdigang hamon para sa mga baybaying komunidad.
Number six. South Pole Hole. Sa ilalim ng matinding lamig ng Antarctica, natuklasan ng mga siyentipiko ang kakaibang fenomena na kilala bilang South Pole Hole o polynya. Ang mga polynya ay malalaking butas sa yelo ng dagat na umaabot ng libo-libong square miles, na lumilitaw tuwing malamig na buwan ng Antarctica. Ang pinakakapansin-pansin na insidente ay noong two thousand seventeen, kung kailan halos three thousand seven hundred square meters ang lumitaw at mabilis na lumawak ng aninong one thousand seven hundred forty square meters bago muling magsara pagsapit ng tag-init. Ang dahilan sa likod ng kakaibang butas na ito ay matagal nang binalak na alamin ng mga eksperto. Sa tulong ng satellite data at pagsusuri, nalaman na ang mga cyclonic storm, mga banggaan ng mainit at malamig na hangin, ay nagbubunsod ng malalakas na hangin na umaabot ng seventy-two M P H at alon na lampas fifty-two feet. Ang mga puwersang ito ang nagtutulak sa ice pack ng Antarctica, kaya't nagiging sanhi ng paglitaw ng malalaking butas na ito sa ibabaw ng yelo. Bukod sa kanilang kakaibang anyo, ang mga polynya ay may mahalagang ekolohikal na papel. Nagsisilbi silang ruta sa pagitan ng dagat at himpapawid, mahalaga para sa mga hayop tulad ng mga seal at penguin. Tumutulong din sila sa pagbuo ng phytoplankton, na pangunahing bahagi ng marine food web. Ngunit ang pag-init ng mundo ay nagdudulot ng mas madalas na cyclonic storms na maaaring magdulot ng higit pang polynya sa hinaharap at magkaroon ng implikasyon sa pandaigdigang klima. Number five. Ancient D N A. Ang ancient D N A na natuklasan sa ilalim ng yelo ng Antarctica ay nagbigay ng pambihirang pagkakataon upang maunawaan ang malalim na kasaysayan ng buhay sa ating planeta. Tinatawag na Sedimentary Ancient D N A o S E D A D N A. Ang mga sample na ito ay nagpapakita ng mga bakas ng genetiko mula sa mga organismo na nabuhay libu-libong taon na ang nakalilipas. Natuklasan ito sa Scotia Sea noong two thousand nineteen sa pamamagitan ng isang survey ng International Ocean Discovery Program. Sa pamamagitan ng masusing pagsusuri, natuklasan na ang ilan sa mga fragment ng D N A ay umabot ng hanggang isang milyong taon, mas matanda pa sa mga sample mula sa Arctic permafrost. Bagamat karamihan sa mga S E D A D N A ay hindi pa tiyak ang pinagmulan, malinaw na ang mga ito ay mula sa eukaryotic domain, mga organismo tulad ng mga hayop, halaman at fungi.
Pinakamarami sa mga natukoy ay ang diatoms, isang uri ng phytoplankton na pangunahing bahagi ng marine food web hanggang ngayon. Ang kanilang presensya sa mga sinaunang sample ay nagpapahiwatig ng mga pagputok ng diatom populations, na nagbibigay ng mga pahiwatig tungkol sa pagbabago ng klima at kapaligiran noong nakalipas na panahon. Ang pagkakatuklas ng mga sinaunang genetic markers na ito ay nagbibigay ng bagong pananaw sa evolution at adaptasyon ng mga organismo sa mga nagbabagong kapaligiran. Ang mga natuklasan ay hindi lamang mahalaga sa pag-unawa ng kasaysayan ng klima, kundi pati na rin sa paghahanap ng buhay sa mga lugar na may matitinding kondisyon, katulad ng mga yelong rehiyon ng Antarctica o kahit sa mga planeta sa labas ng ating solar system. Number four. Kakaibang bakterya. Natuklasan ng mga mananaliksik mula sa University of New South Wales ang isang kakaibang uri ng bakterya sa Antarctica na hindi nangangailangan ng tradisyonal na enerhiya upang mabuhay. Ang mga mikrobyo na ito ay umaasa lamang sa mga compound sa hangin tulad ng hydrogen, carbon monoxide at carbon dioxide upang mapanatili ang kanilang sarili. Sa pamamagitan ng genomic analysis ng mga soil samples mula sa Robinson's Ridge at Adams Flat, natukoy nila ang dalawang bagong bacterial groups na tinawag na W W P S two at A D three. Ang ganitong uri ng metabolismo ay nagbibigay ng kakaibang pananaw kung paano nakakaya ng mga organismong ito ang matinding lamig at kakulangan ng nutrisyon. Ang kanilang kakayahang mabuhay sa ilalim ng matitinding kondisyon, kabilang na ang yelo, ultraviolet radiation, at mga freeze-thaw cycles, ay nagpapahiwatig ng kamanghamanghang adaptasyon. Ang mga mikrobyong ito ay umaasa sa kanilang mataas na affinity para sa hydrogen at carbon monoxide na kinukuha nila mula sa kapaligiran upang makakuha ng enerhiya at mabuhay kahit na walang sikat ng araw o geothermal energy. Ang ganitong klaseng resilience ay nagpapataas ng posibilidad na maaaring may mga organismo rin sa iba pang mga planeta na may kahalintulad na kondisyon. Ang pag-aaral ng mga air-eating microbes na ito ay nagbigay ng mga bagong tanong tungkol sa pinagmulan ng buhay at kung paano ito maaaring umunlad sa iba't ibang uri ng kapaligiran. Hindi lamang nila binago ang pananaw natin tungkol sa mga limitasyon ng buhay, kundi naging inspirasyon din para sa mga misyon sa hinaharap na naglalayong tuklasin ang posibilidad ng buhay sa iba pang bahagi ng ating solar system.
Number three. Underground River. Sa ilalim ng yelo ng Antarctica, natuklasan ang isang nakakagulat na tago ng kalikasan. Isang subglacial river na umaabot ng higit sa two hundred eighty-five miles at nagtatapos sa Weddell Sea. Ang natuklasang ilog na nakumpirma sa pamamagitan ng ice-penetrating radar ay nagpapakita ng isang komplikado at magkakaugnay na sistema ng mga tubig na nananatiling aktibo sa kabila ng kapal ng yelo sa ibabaw nito. Ang radar mapping na ito, na isinagawa sa mga serye ng aerial surveys, ay nagbigay ng kauna-unahang detalyadong larawan ng isang ilog na nagmumula sa mga glacier at lumalabas sa dagat sa kabila ng yelo. Ang lawak ng ilog na ito ay napakaganda. Ang catchment area nito ay kasinlaki ng pinagsamang France at Germany, at dumadaloy ito sa ilalim ng malalaking ice streams tulad ng Foundation Ice Stream at Support Force Glacier. Ang kakaibang daloy ng tubig na ito ay hinuhubog ng mga layer ng yelo na higit sa dalawang milya ang kapal. Ito ay nagpapakita na kahit sa pinakamatinding malamig na lugar ng mundo, may buhay na sistema ng tubig na patuloy na gumagalaw. Dahil sa natuklasang ito, naunawaan ng mga siyentipiko na maaaring magdulot ng mas mataas na global sea levels ang pagkatunaw ng mga malalaking ice sheet na bumubuo ng ilog na ito. Bagamat hindi ito mangyayari sa isang iglap, ang pag-init ng mundo ay maaaring makaapekto sa yelong ito at magdulot ng malaking epekto sa ating pandaigdigang ekosistema. Ang tagong ilog ng Antarctica ay hindi lamang isang pambihirang natuklasan. Ito ay isang paalala ng kahalagahan ng pag-unawa at pag-iingat sa ating yelo at tubig sa harap ng nagbabagong klima. Number two. Piri Reis Map. Ang Piri Reis Map, isang makasaysayang dokumento mula one thousand five hundred thirteen, ay patuloy na nagdudulot ng pagkamangha at palaisipan sa mga eksperto. Natagpuan sa Istanbul's Topkapi Palace noong one thousand nine hundred twenty-nine, ang mapa ay nagpapakita ng mga detalyadong baybayin, isla at bundok, kabilang na ang tila detalyadong representasyon ng Antarctica, bago pa man ito natuklasan bilang isang yelong kontinente.
Ang mapa na iniulat na ginawa ng Ottoman Admiral na si Piri Reis ay nagpapakita ng pambihirang katumpakan sa mga lugar na hindi pa opisyal na nadidiskubre noong panahong iyon. Maraming teorya ang lumitaw mula sa pagkakatuklas ng mapa. Ang ilan ay naniniwala na ginamit ni Piri Reis ang mga sinaunang mapa mula sa mga nawawalang sibilisasyon. Samantalang, ang iba'y nagmumungkahi ng impluwensya ng extraterrestrial beings o kahit time travel. Subalit, may mas tradisyonal na paliwanag na nagsasabing maaaring ginamit lamang niya ang naunang mga mapang hindi na naitala. Sa kabila ng mga teoryang ito, ang presensya ng Antarctica sa mapa ng walang makapal na yelo ay nagbigay daan sa ideya na ang kontinente ay minsang nakalantad at maaaring tirahan ng sinaunang sibilisasyon. Ang kontrobersyal na Piri Reis Map ay naging daan para sa mas malalim na pagsusuri ng sinaunang kartography at kasaysayan. Naging inspirasyon ito ng maraming iskolar na hanapin ang pinagmulan ng mga lumang kaalaman sa heograpiya. Habang nananatiling misteryo kung paano nagawa ang mapa sa ganoong kalawakang detalye, ito'y patuloy na nagsisilbing patunay ng kahalagahan ng paggalugad sa mga lihim ng ating nakaraan. Number one. Sandwich Trench. Ang South Sandwich Trench ay isa sa mga pinakamalalim na bahagi ng karagatan na matatagpuan sa timog ng Atlantic Ocean, malapit sa South Sandwich Islands. Natuklasan ang trench na ito noong late twentieth century sa pamamagitan ng seismic surveys, at simula noon ay unti-unti nang nakikilala ang kahalagahan nito sa geolohiya at oceanography. Ang trench na ito, na nahuhubog sa pagitan ng South American Plate at South Sandwich Plate, ay patuloy na nagdudulot ng tanong tungkol sa mga plate tectonics at ang mga epekto nito sa seabed structure. Ang pangunahing natatangi sa South Sandwich Trench ay ang subduction zone nito, kung saan ang isang tectonic plate ay napupuwersa sa ilalim ng isa pa. Ang ganitong uri ng geological activity ay madalas na nagdudulot ng malalakas na lindol, pagputok ng bulkan, at mga pag-aalsa ng seafloor. Dahil dito, ang rehiyon ay naging interes ng mga siyentipiko na nagnanais mas maunawaan ang ugnayan ng tectonic movements at ang kanilang epekto sa mga kalapit na karagatan.
Maliban sa kanyang geological significance, nagsisilbi rin itong tahanan ng mga unique marine species na nabubuhay sa matinding kalaliman. Ang patuloy na pag-aaral sa South Sandwich Trench ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa pagbabago ng crust ng mundo at ang epekto nito sa global sea level. Ang mga pananaliksik sa ganitong lugar ay hindi lamang nagpapalawak ng kaalaman sa natural na proseso ng mundo, kundi nag-aambag din sa pagbuo ng mga solusyon para sa mga hamon na dulot ng climate change. Sa kabila ng lalim at tila hindi maabot na lokasyon nito, patuloy na tumutulong ang trench na ito upang maunawaan ang mga misteryo ng ating planeta at ang ugnayan nito sa mas malalawak na pandaigdigang proseso.